Di sa ukay-ukay mga kaprok. Marami pang mga kayo mapipili ng mga sapatos dito, mga solid pa ito mga sapatos dito kaprok. Dito lang ito sa may tabi ng Monumento LRT Station. Ayan. May mga mapipili pa rin dito mga sapatos na solid. May mga pangharabas din at pangporma. New Balance ang price dito mga kaprok ay 1.6. Ayan. May bawas pa ito mga kaprok. Ayan. Pero baka magustuhan nyo New Balance. Alamin natin kung ano ang size. Size 8 ang size ito mga kaprok. Yung aking vlog ay baka po pwede po makahingi ng konting suporta sa inyo sa aking maliit na channel sa YouTube, PROK TV. Paki-subscribe naman at paki-pindot na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga video. Ayan. Maraming maraming salamat. Dito, yung Nike Zoom, ito naman ito, Nike Zoom. Alamin natin kung magkano ang price nito. May mga discount pa ito mga kaprok. Ito, 2,200 ito ba? May bawas pa ito mga kaprok. Size 9 ang size niya yan. Medyo madumi lang konti ako ng outsole niya pero okay pa siya, makapal pa siya. Pang ilalim niya. Ayan. 2,200 ang price nito mga kaprok. May bawas pa ito ha. Okay pa yung ng Nike Air Max. Ayun ng pangilalim niya. Okay pa siya, solid pa ito. Big size. Mga size nito mga kaprok. Kaya alamin natin ang size. Okay pa rin yung insole niya. Size 10 ang size niya mga kaprok. All Star. Ayan, high cut siya. 1,400 ang price ito mga kaprok. Ayun ka ng pangilalim niya, makapal pa, wala pang issue.
Size nito mga kaprok ay size 8. Size 8 ang size. 1,400 ang price. Ito yung Nike na Air Max. 1,800 naman ang price nito. Ayoko na pang ilalim niya. Madumi na lang, konti-konting linis lang ito. Konting linis lang ito mga kaprok. Insole niya, eh, kompleto pa, wala pang issue. Eh. Alamin natin ang size ito. 8 and a half ang size niya. Ito yung kanang kapartner niya. Ayan o. Konting linis lang ito mga kaprok. 1,800 ang price. Ayan, may bawas pa yan. Ha. Meron dito Skechers na Ultra Go. Ayan, size 7 to. Ang price naman ito ay 1,400. Ayan kanang outsole niya. Konting linis lang pero makakapal pa siya. Okay pa rin yung insole niya. Wala pang issue. Ayan. 1,400. Ayan, meron pang bawas yan. Ha. Nike, ito pang running shoes to mga kaprok. Magaan siya. Yung outsole niya, ayan, medyo may pudpud na ng konti. Pero tatagal pa ito mga kaprok. 1,800 man ang price ito. Konting linis lang, oh, konti ito. Marami na ng konti. Ayun ko na insole niya. Wala pang issue. Size niya ay size 8. Ayan. Ito yung kanang kapartner niya. Konting linis lang ito mga kaprok. Ayan. At medyo may pudpud na rin ng konti. Pero tatagal pa ito. Solid pa rin. Konting linis lang yan. Oh, Nike. 2,200 ang price nito mga kaprok. May bawas pa rin to. Madumi lang konti yung kanyang outsole niya. Ayan, konting linis lang. Solid pa ito. Wala pang scratch. Wala pang punit. Insole niya, okay pa. Wala pang issue. Size niya 8.5 ang size nito mga kaprok. Ito, another na Air Max ng Nike, oh. Solid, oh. 2,200 ang price nito, pero may bawas pa rin ito mga kaprok kayo. Wala pang ilalim niya, ayan. Okay pa, medyo madami lang konti-konting linis lang siya. Okay pa naman insole niya, wala pang issue. Ang size naman ito ay 9.5.
Ito yung kanang kapartner niya, ha. Solid na solid pa ito mga pro. Kaya baka magustuhan nyo to. 2,200 lang ang price ito pero may bawas pa yan, ha. 9.5 ang size niya. Oh. Ayan, oh. Puntahan nyo lang dito. Tabi lang ito ng Monumento LRT Station. Ayan, meron din ditong big size na Nike, oh. Solid, oh, Air Max. Big size siya, oh. 2,200 ang price niya. May bawas pa yung mga kapro. Oh. Konting linis lang itong outsole niya pero makapal pa, wala pang ganong pudpud siya. Okay pa rin yung kanyang insole niya, yung kompleto pa. Size naman ito ay 11.5 ang size. Ayan, baka magustuhan niya mga kaprok. Oh. Solid pa, oh. 11.5 ang size, ah. Ito, may solid dito na New Balance, oh. 2,200 din ang price nito, ah. Solid pa ito, oh. Walang kadamage-damage siya mga kaprok. Oh. Ayan ba. Okay pa naman yung kanang insole niya, oh. Outsole niya. May konting pudpud na yung kanang outsole niya, eh. Pero tatagal pa ito. Solid pa. Ayan. Okay pa ba insole niya. Size naman ito ay size 7 ang size niya. Ito, may nakita tayo dito na New Balance. Kulay white naman to. Ayan ko ng outsole niya. Ayan, konting linis lang to. Wala pang ganong pudpud siya. Oh. 1,600 ang price niya. Ayan ko ng insole niya. Wala pang issue, kompleto pa. Alamin natin ang size. 7.5 ang size. Ayan. 1,600 ang price. May bawas pa yan mga kapo. Meron tayo nakita dito Puma. Ayan, Puma. Kulay white. Size 8 ang size ito mga kaprok. Ayan. 1,600 lang ang price niya, no? May bawas pa rin yan, no? Ayaw ko ng outsole niya. Okay pa. Wala pang ganong pudpud siya. Okay pa rin yung insole niya. Ayan. Kompleto pa. Wala pang issue. Solid pa ito mga kaprok. Puma. Meron din tayo nakita rito ng Nike. Ayan. 980 lang ang price niya. Ayan ko ng outsole niya. Medyo may pudpud lang ng konti ito mga kaprok. Pero solid pa siya. Oh. Size 6 lang to ang size nito mga kaprok. Ayan. Ang issue lang nito, ito lang. Ito lang ang issue niya. Ayan. Ayan lang. Pero tatagal pa ito mga kaprok. 980 ang price. Yung mga namimili rin.
Mga mura din sa sapatos lang dito mga kaprok. 980 rin ang price tong Nike nito. Oh. Ayan. Ayan ko na outsole niya. Medyo may pudpud na ng konti pero tatagal pa ito ha. Konting linis lang ito. Yung sole niya, ayan, wala pa yung issue. Solid pa ito. Konting linis lang ito. 980 ang price. Alamin natin kung ano ang size niya. Size 6 lang size ito mga kaprok. Ito, may nakita tayo dito ng New Balance. Another na New Balance. Solid pa ito. Oh. Size 7 lang size ito mga kaprok. Oh. 980 lang din ang price ito. Oh, okay pa yung kanang pang ilalim nito. Oh. Solid pa. 980. Ito yung kanang partner niya. Oh. New Balance 999. Oh. Yung sole niya, ayan, kompleto pa. Wala pang punit. Oh. Size 7, 980 ang price. Eh, mga sapatos na marami pa rin kayo mapipili dito mga kaprok. Ayan. May mga pang running shoes, may pang karabas, may pang forma. Oh. May mga small size, may pang running shoes. Ito, meron din silang black shoes dito. Black shoes. Eh. Ito, yung kanang style Converse din to. 1,400 naman ang price ito. Kaya Converse ito pala ito mga Converse. Eh. Konting linis lang, oh. 1,400 ang price niya. Oh. Size ito ay 7.5 ang size niya. Solid pa. Ito yung partner niya. Oh. Okay pa yung kanang outsole niya. Ayan. May insole niya. 7.5 ang size, 1,400 ang price. Ito mga kapro, kaya marami kayong mabibili rito, ayan oh. Marami ko ng mga cup, no? Iba-ibang ko ng mga design ng cup nila, ayan.
Eh, tama.
220. 220 lang ang price niya mga kapro kaya. Ayan, sa mga cup nila, iba-ibang mga design mga kapro. 220 ang mga price niya, no? Ang dami, oh. May Jordan, New York, Nike, ayan. Raider.
Tabi lang ito mga kaprok ng ano. Ayan ko na Monumento LRT Station. Yan. Ang pangalan nitong ukay-ukay na ito ay JPPN RTW Shop.